Na yan. Oh, may malaki pa. Oh, laki naman yan oh. Ah, puro orange. Puro ginto. At ayan na nga. Oh, ang dami.
Ang lalaki pala nila dyan.
Andiyan yan sa gilid. Tanghali na, kaya nasa gilid na yung mga yan.
Malalaki na nasa gilid yun. Murado. Yun, magandang tanghali mga kapengyo. So, nagpatanghali tayo para gumilid yung mga malalaking isda. Kumakain na sila sa gilid. Ayun.
Sa pole.
Eh, hindi pa nakuha. Sa banda rin pala eh. Ay, meron.
Meron yan.
Malaki. Uy, ang laki nito.
Nakita mo yan? Hinihilang.
Ang laki nito, katropa.
Hinihilang-hila na.
Ang laki nito.
Ayun na. Laki dyan. Grabe naman yung kapengyo. Super naman yan. <laughs> Ano naman yung kapengyo?
Ang pula eh.
<laughs> Ang laki nun. Ang laki. Ay, pulahan.
Uy!
Grabe naman nakita mo yan.
Kita mo, katropa.
Nagtatalon-talon pa. Ang lalaki na.
Wow!
Oh, grabe naman yan.
Wow! Oh!
Jackpot.
Grabe.
Uy, nahulog na yung isa. Ay, ibang klaseng tilapia dito. Pupula.
Grabe ka to. Ang laki na no.
Ang laki niya, no? Grabe naman talagang tilapia yan.
No?
Hindi biro-biro yung kapengyo. Kakaiba yung tilapia dito.
Kumakain sila ng ano? Ng yan.
Iba yung tilapia na yan. Isa na yun, oh. Yung isang tilapia, iba yun.
Yan. Kita.
Ito yun.
Ito.
Hindi yung isa.
Aray. Ito.
Oo. Tignan mo.
Batik-batik yung ano.
Batik-batik na pula.
Ito yung ano, matatapang na lahi ng tilapia.
Nangahabol.
Oo, ito yung mga boss. Ito yung oo.
<laughs> Nangahabol yan.
Ito yung talaga nahahabol yung kinakain niya yung kapwa niya tilapia.
Oh.
Nga ganitong oo.
Klase.
Ano siya? Hyper. Hyper siya, hyper.
Hyper tilaps.
Oo. Hyper talaga.
Ang dami din pala, ano. Kala mo hindi na nadali, pero tingnan mo naman, oh.
Parang ano? Oh.
Sulit. Napaliguan na kami ni Kapingyo.
Manahimik ka dyan at iuwi kita. Ang dami nga.
Dami. Natsambahan mo naman talaga sa pool. Paano pa kaya yung pangalawang ganun? Nandiyan pa yung mga yan.
Buti nga eh. Oh.
Grabe naman. Uy! Ito, ang laki niya.
Uy!
Ala! Gulat naman ako dyan. Ang taba!
Ang laki naman.
Grabe naman ito.
Laki naman talaga.
Ang laki ano? Ang ganda klase pa.
Oh, wala na.
Nakadami pala.
Kala mo kakaunti lang ano.
Oh, nagkakunti lang.
Ang lalaki pa.
Tingnan ko.
Pulang-pula, pulang-pula. Ibang iba naman yan. Pang iba sa lahat. Ang gandang klase, lahat magagandang klase.
Ay!
Makakawala pa. Wala na ata eh.
Uy! Ano?
Nakuha mo ba? Ayun. <laughs>
Kala ko kung
<laughs> Ibang tilapia naman yung kaping niyo. Ah, huli mo.
tilapia eh.
Wow. Yummy.
Yummy, yummy.
Yummy, yummy, yummy.
Itong malaki.
Sabi ng anak ko, yummy. Yun oh, sakto. Nalaguan pa si Kapingyo. Yan ang malaki. Talagang yung batok pa lang eh sobrang laki na. No?
Kakaiba yung tilapia na to, bossing.
Ang kapal pa ng laman ano? Oh. Yan oh.
Ito, malilit yung bunga oh.
Uy, uy, naka na. Uy, wala na. Ang bilis pa naman. Wala na si Kapingyo.
<laughs> Napeke ako nun ah.
Kala mo,
Kunwari hindi gumagalaw tapos biglang kumaripas ng takbo.
kumaripas. Wala na.
Ito ang hagis para to.
Oo. Kumakain siguro sila dyan, no?
Hindi. Hindi ano.
Umiinom. Ito ba sila nagsasawa sa tubig? <laughs> Sa tubig na sila. Okay.
Teka lang.
Oo. Oo. Gisan mo dyan. At ayan na nga.
Malayo na yung
Ha?
malayo.
Wala, dapat dun mo sa ilog. Pero sabi nga eh, andyan yung mga tilapia sa mga ganyan. Oo, di ba? Sabi sa iyo eh. Andyan yung mga tilapia eh. Nakita mo yon? Andyan.
Palusot na ako.
Kalusot, hindi. Andyan pa rin. Pag nararamdaman mo, oh, gumagalaw. Yan na yan. Oh, may malaki pa. Oh, laki naman yan oh. Ah, puro orange. Puro ginto. Tatlo. Tatlo, dalawa. Dalawa.
Look.
Pero malaki. Ay, tatlo.
Tatlong puro orange oh.
Oo. Grabe naman yan. Eh, malalaki ang kapingyo.
Oh, bani natin oh.
Oo.
Sarap to eh. Ito yung isdang ano, isdang madulas.
Malambot pa naman ang karne niya. Malambot na.
Madulas na malambot. Ito yung hinahangaan nilang isda sa Pilipinas eh.
Oo. Na Jessica Soho pa nga yan.
Oo.
Kakaiba daw eh. Dito sa Taiwan, nagkalat lang.
Nagkalat.
Pakita mo rito. Yan o. Tingnan nyo yan. Uy! Muntikan pang masampal.
Buti kung sampal lang, yung mata ko na yung tinamaan eh.
<laughs> Wow. Grabe naman yung kapengyo. Sulit.
Ano, kadali pa rin tayo ng dalawa.
Grabe naman yung laki ng...
Pinagilitan lang natin pero nandiyan na pa.
Doon sa kabila, wala ano.
Ah.
Doon sa kabila, wala.
Oo.
Wala na naman.
Katakot ng anuhin yun eh. Habulin. Ito.
Sige, hagisan mo pa dyan.
Hagis pa tayo. Daming orange. Tikman ko na kasi yung orange na yan mga kapengyo.
Sarap talaga.
Yung karne niyan, yung orange na ano, madulas na malambot.
Lambot.
Yung karne nitong orange na to, yung laman nito mga kapengyo, pag niluto nyo, madulas na malambot, na masarap, malinamnam.
Yung tilapia ay magaspang, di ba? Yan ay malambot.
Malambot. Na to parang may mantika na madulas.
Para siyang ano, madulas lang. Tinikman ko din yan. Sige. Panat. Yan. Yan sigurado.
Hindi pa sila naglayasan.
Hindi pa yan.
Ayun na katro.
Ha? Oh, huli ah.
Malaki.
Oh. Huli ah.
Oh, malaki to.
Mga ilan?
Isa.
Yan ang isa. Ano ko na yung isa eh.
Nakawala.
Ako wala. Meron pa, orange na naman.
Uy, orange na naman.
Ala, ang laki.
Ang laki.
Dalawa. Oh.
Orange na naman.
Grabe naman yan.
Tama na to.
Swerte sa orange, si Kapingyo. Nakatatlo, apat, apat. Apat na orange. Yan oh.
Orange.
Wow. Pwede na pwede na yan. Pwedeng pwede nang isigang.
Wasok pa nga sa ano.
Diretso pa sa loob. Hawakan mo na yan, makakawala pa yan. Ibang variety pa naman yan. Ay, bread. Bread ba variety?
Bread.
Bread.
Pag mga
Yung kinuha yung pula sa ano? Sa may noo. Mapula sa noo.
hyper.
Oh, tignan mo yung, pakita mo yung ano, yung noo niya oh, iba oh.
Pulang-pula.
Pulang-pula oh, ibang tilapia oh.
High blood. High blood.
<laughs> Hindi, pati sa may ano, sa pisngi saka sa mukha.
Oo. Ano, rosy cheeks.
Oh, sa chicks niya. Wow.
So, ayan mga kafengyo, maraming maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa amin at suportahan niyo kami palagi ni Katropa. So, ayan, bye-bye mga kafengyo.
Ayan mga kafengyo, nagprito tayo ng dadalhin natin kay Kafengya kasi gusto daw niyang mag-ulam ng tilapia. Tapos meron tayo ditong tinapa na dadalhin sa kanya kasi namimiss daw niya ang tilapia. Kaya dadalhin natin sa kanya to. Ay. Puro ulo na pala to. Ang dami nito kahapon mga kafengyo. Kaya lang naiwanan ko dito kaya nadali na ng mga ano, kaya ano natin. Prinito na to ni Utol para kay Kafengya. <laughs> Ayan. Ayan, dadalhin natin kay Kafengya. Para naman makaulam siya ng tilapia kasi miss na miss na daw niya ang tilapia. Ayan. Tama na siguro yan. Ito lang mga kafengyo. Dadalhin natin kay Kafengya. Pwede, ang gagawin natin ay susupot na lang natin para hindi ano, matapon. Tapos yung ay, si Kafengya. Kafengya.
Sabi ko, huwag mo nang i-Tupperware eh.
Eh, wala akong lalagyan eh. Hello.
Hi. Mga
Nakalabas ka rin. Ano yan?
Ha?
Akala ko, ano naman yan?
Isusupot ko yan.
Supot mo?
Ano sa mga gamot ko?
Kastanan. Magkano mga kastanan?
Isupot ko dito eh.
Yung? Apa isupot mo pa lang naro? Atanan.
Madi, ang ko ikatan.
Ayaw mo ikatan.
Sino ang kausap mo? Ha?
Isusupot daw niya yung ano, tilapia at tinapa.
Dito mga kafengyo, kailangan kang magdala ng supot pag napunta ka bumili ng groceries kasi ang mahal dito, peso.
1 NT. Kumain ka na? Gusto mong kumain?
Ayoko. Paypay nila doon eh.
Ano sasabihin mo?
Thank you, Kafengyo.
<laughs> Thank you, Kafengyo. <laughs> Tinuruan pa, ano?
Nasaan na yung gamot ko?
Ay, wala ka na ba? Hindi ako nagdala, hindi ka naman nag-chat. Ay.
Other one. Wang Chi.
Diyos me, nakalimutan ko yung pampabuntis ni Kafengya.
<laughs> Ano ba yung pampabuntis na
Ano ba yun? Nakalimutan ko, mga kafengyo. Ayan mga kafengyo, dito na lang kami nagde-date ni Kafengya sa gilid-gilid. Oh, ha. Mamaya uwi na rin ako pagkatapos ng date namin.
Masarap ba yan?
Oo. Matabang. Na? Gusto mo?
Nagpapaypay sila ngayon dyan sa malaking simbahan yan, mga kapengyo.
Katabi ng bahay.
Mamaya uwi na rin ako. Pasok pa bukas. Ay.
Pasok ulit bukas.
Ganda rin dito sa Taiwan, mga kapengyo, pero siyempre, kailangan natin umuwi.
Sana pag nasa Pilipinas na kami.
Ano? Suportahan nyo pa din si Kapengyo.
Oo.
Ang itim ko naman dito.
Pati ako.
Parang naman na akong nasunog.
Nalidom lang data camera, pero sa personal hindi naman masyadong maitim.
Oo.
Okay naman, nasa ano.
Isdang, taong ilog kasi ako ngayon, mga kapengyo, eh.
Naging syokoy na kasi si Kapengyo. Minsan na lang niya ako na, ano, napapansin, alam niyo yun. Kaya palagi akong naha-high blood sa kanya.
Oh, kaya yan, mga kapengyo, kapag nagtatampo yung ano, pag nagtatampo si Kapengya, dadalan ko lang siya ng tilapia, okay na, bati na kami.
<laughs> Ang babaw lang ng kaligayahan ni Kapengya.
<laughs> Oh, sige na. Okay na siguro yung 10 minutes na nagkasama tayo.
Oo, okay na yun. Umuwi ka na kasi malayo pa yung uuwian mo.
Isang oras, isang oras yung biyahe ko, mga kapengyo, kaya uwi na tayo. Bye-bye.
Salamat. Bye-bye.